Sa mundo ng pelikulang Pilipino, iisa ang pangalan na tunay na kumakatawan sa tapang, prinsipyo, at pagkabayani. Lito Lapid. Mula sa mga palabas na puno ng aksyon, hanggang sa mga kwentong sumasalamin sa buhay ng karaniwang tao, si Lito Lapid ay hindi lang isang aktor, isa siyang alamat ng sining na tumatak sa bawat isa. Ito ang kanyang mga pelikula. Ito ang buhay at karera ng isang Lito Lapid. Ang tunay na Leon Guerrero ng pelikulang Pilipino. Geronimo, nineteen seventy-two. Ang Alamat ni Leon Guerrero, nineteen seventy-three. The Jess Lapid Story, nineteen seventy-eight. Batang Salabusab, nineteen seventy-nine. Alas at Reyna, nineteen seventy-nine. Di Puling Masasamang Loob, Highway Patrol, nineteen seventy-nine. Ang Sisiw ay Isang Agila, nineteen seventy-nine. Ang Pagbabalik ni Leon Guerrero, nineteen eighty. Kastilyong Buhangin, nineteen eighty. Diego Santa Cruz, nineteen eighty. Yakapin Mo Ko, Lalaking Matapang, nineteen eighty. Kalibre forty-five, nineteen eighty. The Best in the West, nineteen eighty-one. Viva Santiago, nineteen eighty-one. Kamaong Asero, nineteen eighty-one. San Basilio, nineteen eighty-one. Tatlong Baraha, nineteen eighty-one. Macho Gigolo, nineteen eighty-one. Isaac, Dugo ni Abraham, nineteen eighty-two. Anak ng Tulisan, nineteen eighty-two. Isla Santo Niño, nineteen eighty-two. Hanggang sa Wakas, nineteen eighty-two. Mga Hayop sa Paraiso, nineteen eighty-two. Bagwis ng Lawin, nineteen eighty-two. Alamat ni Leon Guerrero, nineteen eighty-two. Desperado, nineteen eighty-three. Agila sa Puting Bato, nineteen eighty-three. Pedro Tunasan, nineteen eighty-three. Gamu-Gamo sa Pugad Lawin, nineteen eighty-three. The Gunfighter, nineteen eighty-three. Barracuda, nineteen eighty-four. Zigomar, nineteen eighty-four. Lucas, nineteen eighty-four.
Alakdang Bato, nineteen eighty-four. Angkan ng Siete Reales, nineteen eighty-four. Mga Walang Daigdig, nineteen eighty-four. Julian Vaquero, nineteen eighty-four. Abandonado, nineteen eighty-five. Ben Tumbling, A People's Journal Story, nineteen eighty-five. Walang Katapat, nineteen eighty-five. Hari ng Gatilyo, nineteen eighty-five. Calapan Jailbreak, nineteen eighty-five. Dugo ng Pistolero, nineteen eighty-five. Sa Bawat Hahakbangan, Babaha ng Dugo, nineteen eighty-five. No Return, No Exchange, nineteen eighty-six. Asong Gubat, nineteen eighty-six. Kamagong, nineteen eighty-six. Maruso, nineteen eighty-seven. Cabarlo, nineteen eighty-seven. Barbaro, nineteen eighty-seven. Akyat Bahay Gang, nineteen eighty-eight. Ex-Army, nineteen eighty-eight. Tadtarin ng Bala si Madelo, nineteen eighty-nine. Jones Bridge Massacre, Task Force Clavio, nineteen eighty-nine. Sergeant Melgar, nineteen eighty-nine. Boots Oyson, nineteen eighty-nine. Ibabaon Kita sa Lupa, nineteen ninety. Kahit singko, hindi ko babayaran ang buhay mo. nineteen ninety. Karapatan ko ang pumatay, Kapitan Guti. nineteen ninety. Walang Piring ang Katarungan, nineteen ninety. Hindi Palulupig, nineteen ninety-one. Lieutenant Jack Moreno, Medal of Valor, nineteen ninety-one. Dudurugin Kita ng Bala Ko, nineteen ninety-two. Lacson, Batas ng Navotas, nineteen ninety-two. Gascon, Bala ang Katapat Mo, nineteen ninety-three. Aguinaldo, nineteen ninety-three. Heron Olivar, nineteen ninety-four. Macario Durano, nineteen ninety-four. Ikaw Pa Eh, Love Kita, nineteen ninety-five. Hanggang sa Huling Bala, nineteen ninety-five. Escobar, Walang Sasantuhin, nineteen ninety-five. Tapang sa Tapang, nineteen ninety-five.
Tolentino, nineteen ninety-six. Hindi Lahat ng Ahas ay Nasa Gubat. nineteen ninety-six. Tapatan ng Tapang. nineteen ninety-six. The Best in the West Part Lioi, The Western Police Story. nineteen ninety-six. Kasangga Mo Ako Hanggang sa Huling Laban. nineteen ninety-seven. Alamid, Ang Alamat. nineteen ninety-eight. Lisensyado. nineteen ninety-eight. Tatapatan Ko Ang Lakas Mo. nineteen ninety-nine. Ako'y Ibigin Mo, Lalaking Matapang. nineteen ninety-nine. Largado. nineteen ninety-nine. Fidel Jimenez, Magkasubukan Tayo. two thousand. Pasasabugin Ko Ang Mundo Mo. two thousand. Huwag Mong Ubusin Ang Bait Ko. two thousand. Escort. two thousand. Masikip Na Ang Mundo Mo, Labrador. two thousand one. Bukas, Babaha ng Dugo. two thousand one. Lapu-Lapu. two thousand two. Tatlong Baraha. two thousand six. Apag. two thousand twenty-two. Siya ay nag-iwan ng isang marka na hinding-hindi malilimutan sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Hanggang ngayon, patuloy siyang nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon ng artista at manonood. Lito Lapid. Isang alamat. Bayani ng pelikulang Pilipino.